Tanong ni Idol, pwede daw ba ang mga pisa-pisang ito sa bike niya? Sabi ko sa iya, oo, pwede. Kung may kwarta ka, pwede na matakod ya. <laughs> Pagkatapos na itakod, siyempre palantaw to sa inyo ang resulta na. Te, dami dami, tsura ya, yun, pota. Hello, magandang morning sa inyo mga guys. No, ba ngayong umaga may dumayo naman sa atin dito isang road bike. Oh, binili niya daw ito ng mura lang daw. Te, ambal ya, meron ng problema. Oh, ara si Idol gali. Oh. <laughs> Binili niya ng mura pero damo gali problema. Ayo di pota. So ito na nga ni mga guys, no, bali papalitan natin ang bagong spoke. So papalitan natin ang bagong hub, bagong pedal. Kaya iya pedal ara na waay way waay na bagang alambrin lang. <laughs> Ay animal.
Gago!
So dahil nga magtatakod tayo mga guys ng spoke, no, tapos ang iyang hub, siyempre babaklason muna ni Maninoy ninyo harap likod mga guys, no, tinanggal natin ang iya gulong-gulong kay para mauklas ta siyempre mga guys. Pag ano gani, pag ambal gani ukso ang iyang hub, siyempre kakason man natin ang rotor disc. Pudo na irita ko sa iya rotor disc kagina kaya na mo tok tok. So ambal ko, tatanggalin natin yan mamaya, kikiskisin ko na lang ng blade. Oo, blade ng cutter blade bla. Tapos mga guys, siyempre nung ako ay may ginaubra, ari man si Buya Lubla ko, pinangutod-utod yan daan niya ispoke, ah, kay kano kalaway na damo na daw rekeso. <laughs> So ayan na nga ni mga guys, so bali stainless pa lang ang tinakod natin na spoke o ang kulay niya silver, ah, oh, latawan na. Una, ituhog mo muna tapos lagyan ng nipple sa dulo kag liso-lisuon para magugot-ugot at isi magsanting na sa dugay-dugay bagayon na abaw, ah. Quality ng porma, ay ambot na lang gid ah. So dahil nga natapos na natin mga guys, no, sa pag-alay ng iya nga gulong-gulong o wheelset bala ay si Buya Lublak mga guys, oh, nagbibisi-bisihan man, oh, inugasan niya ang chain takang iyang nga ano na tawag naton kags, no. Tapos mga guys, itapos na limpyuhan na ibabalik na natin ito, igugulo na ni Maninoy ninyo. So matapos natin igulo mga guys, no, sabihin ko sa inyo mamaya hugutan natin ang iya preno kay medyo naglalamsot na daw, hindi na daw manami. Bawte ambal ni Idol sa akon pwede na haw, at ambal ko pwede eh. <laughs> Tapos mga guys, no, siyempre hindi ta kalimutan ang iyang nga bottom bracket islan kay kagina pagliso ko gaalog-alog sa ate, o are ka square type pa siya ate. Ginukas ko kag ari na nabuksan talaw, grabe ang unod ya, medyo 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 madamo lupa pero okay lang, importante na limpyuhan kag ibutangan tabag. Oh, baw ka nami gid ka, very good gid sa ako na bawa. <laughs> Ayo de pota.
Wow!
So sa mga karamihan pala ng mga followers natin, no, na hindi pa alam kung paano magtakod sang pedal, oh, meron niyang right tsaka left ha. Tapos tingnan ninyo bago itakod. Hindi kay takod nyo lang ang left sa right, bo, sala na iya. Tapos hindi nyo kalimutan lagyan na papadanlog ha. Ay ambot na lang gid ah.
So ito na nga ni mga guys, so finally mag-aalay na lang tayo ng kambyada para naman matuno tas ang insakto bala. Baw ka namin gidya kung kabalo ka mag-ubra, no? Pero kung hindi ka kabalo, titulok-tulok ka lang anay ah. So ito na nga ni mga guys, so lagyan muna natin ng papadanlog para naman ismot sa mamaya kung gamiton niya. And then, hindi ko naman malipatan ang aton ulubrahon nga. Butangad sang mais ang punta sang kabliya kay gatuslok-tuslok sa kamot ko kung maghikap-hikap ko bla. <laughs> So maraming salamat sa inyo mga guys, no? Hanggang dito na lang tayo. Andito na si Idol. Tapos na sa bayad kag why download wallet ya. Paalam. Bye-bye.